Hi mga Mars! It's me again, Star Rodriguez-Piccio para sa ating Beauty, Health at iba pang Tips. And today, pag-usapan natin kung paano pinangangalagaan ng mga doktor ang kanilang sarili. Ang mga doktor ang sinusunod natin pagdating sa pangangalaga ng ating kalusugan, ngunit sila kaya paano nila pinangangalagaan ang kanilang kalusugan? Narito ang apat na tips mula kay Doctor Vaishali Solao, Head at Senior Consultant Critical Care sa Fortis Hospital sa Mulund. Una, pagbalanse ng trabaho at personal na buhay. Ang paglalagay o pagtatakda ng hangganan sa pagitan ng trabaho at tahanan ay maaaring maging partikular na mahirap. Gayunpaman, ito ay mahalaga para sa ating mental health. Sa tahanan ka dapat makakakuha ng panibagong lakas. Nagbibigay daan ito sa katawan at isipan na makapagpahinga at maibalik ang enerhiya na ginamit sa buong araw. Sa oras at panahong ito ay maaari tayong mag-focus sa ating mga libangan at gugulin ang oras para makasama ang pamilya at mga kaibigan. Pangalawa, pag-ehersisyo araw-araw. Ayon kay Doctor Solao, ang mga doktor ay madalas na nagmumungkahi sa kanilang mga pasyente na gumawa ng ilang uri ng pisikal na aktibidad o maglakad ng trenta minuto araw-araw dahil maraming benepisyo ang makukuha nito. Pangatlo, malusog na diet at mga gawi sa pagtulog. Dapat tayong maglaan ng oras upang kumain ng pagkaing mayaman sa nutrisyon. Ang pagkain at magkakaroon ng sapat na tulog ay parehas mahalaga. Ang pagtulog ay nauugnay sa stress, ehersisyo at isang maayos na diet. Habang sinusunod natin ang isang malusog na diet, dapat nating iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak.
Pang-apat, sumunod sa preventive care. Mahalaga at matiyak na tayo ay magpa-check up, magpa-screening at magpabakuna dahil sa pamamagitan nito, maaga nating matutuklasan at maiiwasan ang sakit. Tandaan, bilang mga nangangalaga sa kalusugan ng mga mamamayan ay mahalaga din ang iyong mga sariling kalusugan upang patuloy na magampanan ang tungkulin sa bayan.